Sampung candy na ipinagbabawal ng ibenta dahil ito ay napakadelikado. Ano-ano kaya ang mga candies na ito at bakit garoon na lang ito ipinagbawal na kainin ng mga tao? Yo, what's up mga kaibigan? It's Arvin TV here. Ang candy ay sila siguro sa pinakapaborito ng mga bata. Ikaw, nung bata ka, anong paborito mong candy? Comment down below ang sagot mo para malaman din namin. Madalas din natin ginagamit ang candy bilang isang peace offering sa mga batang walang tigil sa pag -iyak. Kaya naman dapat ay maging mapanuri ka sa mga candies na ibinibigay mo sa kanila. Sapagkat kung minsan, ang baling pagpili ng candy ay ang siyang magiging mitsa pala ng kanilang buhay. Kaya naman sa video na ito ay papakita ko sa inyo ang 10 candy na ipinagbabawal lang ibenta dahil ito ay napaka -delikado. Make sure din na tapusin mo itong video na ito sapagkat baka may makita kang candy rito na kinakain o nakakain pa rin ng iyong anak o ng iyong alaga. Pero bago tayo magsimula ay kung bago ka pa, pa lang sa ating munting channel ay inanyayahan kita na i-click ng subscribe button At sabayan mo na rin ng pagkalimbang ng kampana Nang sa ganon ay manotify kita kapag may bago akong video na i-upload At subukan din nating paabuti ng na 100 likes ang video na ito Kung ganon, simulan na natin Number 10, Kinder Eggs and Wonder Balls Bukod sa matamisang candy ang makikita mo sa loob nito, ay meron dun itong maliliit na laruan sa loob kung bubuksan mo nga ito, ay kinakailangan mo munang ubusin ng matamis na candy sa paligid. At kapag naubos mo na, ay saka mo palang malalaro ang laruan sa loob nito. At talaga namang maraming mga bata ang nahumaling at nagustuhan ito. At dahil sa labis sa pagiging sikat ng candy na ito, ay naglabas pa sila ng maliit na version nito. At kaagad naman itong lumaganap sa buong mundo. Ang bawat isa nito ay naglalaman ng plastik na itlog. At sa loob naman ng itlog ay may mga makikitan dapat i-assemble ng mga laruan. Pero alam mo ba sa likod ng kasikatan ng candy na ito ay ipinagbawal na ito sa US? Ito ay dahil sa isang batas na naglalayong hindi dapat haluan ng kahit anumang pagkain ng isang bagay na hindi naman nagbibigay ng sustansya dito. At ang masakit pa dito ay may mga taong hindi aware na pa palang laruan sa loob ng itlog na ito dahilan para malunok ito ng isang tao. At nagresulta pa ito ng seryosong pagbara sa lalamunan ng tao. Noong 2016 nga ay may isang batang babae ang ng buhay dahil sa isang aksidente nalunok niya ang laruan sa Kinder Egg. At sa kalaunan ay marami pa ang report na natanggap ng mga pulis na kaparehas na nangyari sa bata. Sa ngayon ay mahigpit pa din itong ipinagbabawal ibenta sa buong Amerika. Number 9. Hippie CP Ang candy na ito ay makikitaan ng iba't ibang kulay ng tsokolate at nakalagay ito sa maliit na bote. At para makuha mo ang candy sa loob ng bote, ay eh kinakailangan mo itong gamitan ng bibig. sisip mo ang candy sa pamamagitan lamang ng strong nito, kakasing liit lamang ng karayom. At meron itong pagkakahalin tulad sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Nagkaroon ang investigasyon noon sa pagawaan ng naturang candy at pag-alaman ng mga otoridad na ito pala ay sinadyang dinisenyo para mahikayat ng mga kabataan na gumamit din ng pinagbabawal na gamot. Ang straw na ginagamit para makuha ang candy ay sa ding straw sa paggamit ng pinagbabawal na gamot. At ang mga makulay na laman nito ay nangangahulugan naman ito ng iba't ibang uri ng bawal na gamot. At bukod sa candy ay meron pang nakalagay sa loob ng bote na isang balita papel. Ang nakasulat dito ay I'll try anything and we sell happiness. At nang malaman ng otoridad na ganito pala ang motibo ng paggawaan na ito ay kaagad nila ito ipinasara. Kinumfiskate din nila ang mga candies na ito sa iba't ibang tindahan sa kanilang bansa. Number 8. Toxic Waste Bar Biglang sikat ang candy na ito dahil sa taglay nitong kakaibang kaasiman. Madalas din itong gawing challenge sa mga magkakaibigan. Ganun pa ang candy na ito ay lubhang napakadelikado sa tao. Tinawag itong Nuclear Sludge Chew Bar dahil sa taglay nitong kakaiba sa ibang candy. Sinimulan itong ipagbawal na ibenta sa publiko noon pang 2011. At kung maaalala nga, noong taong 2007, noong unang itong inilabas ay umanik agad ito ng iba't ibang seryosong reklamo. Sabi nga ng mga taong nakatakim nito ay hindi ito isang normal na candy na hinaluan lang ng pampaasim. Base sa mga nakatakim ay tila hinaluan ito ng kakaibang sangkap. Kaya naman, naalarma ang mga pamunuan dahil sa iba't ibang reklamo dito. At nang suriin ng FDA yung naturang candy ay napag-alaman nila na mayroon itong mataas na level ng pampaasim. Dagdag pa nila dito ay maaari itong makasama sa mga tao, lalo na sa mga bata at sa mga nagdadalang tao. At dagdag pa ng DFA ay nasa batas na dapat ay hindi bababa sa 0.1 level ang inilalagay na sangkap ng pampaasim dito. At ang posisyon ng candy na ito ay napag-alaman nila na nagtataglay ito ng tatlong ulit na mas maasim taliwa sa regulasyon ng DFA at dahil sa kaganapan na iyon ay naalarma na gusto ang kumpanyang na nagsusupply dito. At dahil sa mutsaring reklamo na ang natatanggap nila ay kaagad nilang ipinatanggal sa iba't ibang uri ng tindahan na naturang produkto. At sa halip na isaayos ang kumpanya ang candy na ito ay mas piniling tuloy na lang itong tanggalin sa merkado. Lugi. Number 7. Roadkill Gummy Candy Maraming iba't ibang uri ng gummy candy makikita sa mga tindahan. Subalit noong taong 2004, ang kumpanya ng Craft ay nakabuo ng isang ideya. Isang ideya na makakatulong sa kanila upang masapawan ng ibang kumpanya na gumagawa din ng kaparehas nilang produkto. Naisip nilang gawing hugis hayop ang mga ito, nang sa ganon ay maakit ang mga bata na kainin at bilihin ito. Mayroon itong hugis ng squirrels, manok at ahas. Para sa kumpanya ng craft ay napakaganda na ng naisip nila. Pero nagkaroon ito ng problema. Hindi pinahintulutan ng mga aktivista ang mga ginagawa nilang ito. Sinasabi rin ng mga bumabatikos dito ay walang saysayang ideya na ito. Sapagkat naglalayon daw itong buksa ng isip ng mga bata na okay lang sakta ng mga hayop at hindi ito katakutan. Kaya naman, ang kumpanya ng craft ay sapulitan itong tanggal sa merkado at nag nilang sila ng bagong diskarte. Number 6, Lucas Mexican Candy. Marami sa atin na kapag imported candy ay masarap ito kumpara sa iba. Sa katunayan nga nito, isa ang Amerika sa mayroong pinakamalaking demand ng candy sa buong mundo. Pero, mayroong isang kumpanya ng candy na tinatawag na Lucas. Ang candy na ito ay ginawa talaga nila para sa mga bata. Ganun pa man, noong una itong inilabas sa publiko ay kaagad ito naging kontrobersyal sa mga tao. Takalagay ang candy na ito sa isang maliit na container at ayon sa instruction dito ay kinakailangan itong ishake gamit ang bibig. Meron namang ibang mga bata na sinishake ito sa lamesa at iniipon-ipon ito hanggang sa dumami. May mga ibang bata naman na namataan na matapos ipunin ng candy ay sinisinghot nila ito. Kaagad naman itong ikinabahala ng mga tao. Maging ang mga magulang ng mga bata sapagkat mayroon itong pagkakahalin tulad sa paggamit ng pinagbabawal na gamot. Gagad naman diripensahan ng kumpanya ang produkto at sinabing mali ang paggamit ng mga bata dito. Kaya naman, hindi ba nang ng, ng kumpanya ang pagkakadesenyo dito? Ginawa nila itong candy na mayroong makatas na lasa ng prutas. Ganun pa man bagamat na bago na ang pagkakabalot dito ay pinagbawal pa din ito dahil magtatagla ito na mataas na level ng mga sangkap na maaring ikapahamak ng mga makakakain ito. Number 5. Haribo Sugar Free Gummy Bears Ang haribo ay isa sa napakapopular na candy sa buong mundo. Dahil kilalang candy ito ay hindi lang ito kinagigiliwan ng mga bata, kundi pati ang mga nakakatanda ay paborito na rin ito. Pero sa kabila ng kasikatan ng candy na ito ay siya din namang bagsak nito sa merkado. Noong taong 2014 ng Sugar Free bear Bears ay nakakuha ng pansin sa mga tao dahil sa mga reports na nagkakaroon ng side effects sa mga tao na sasobra sa pagkain nito. Ayon sa pag-aaral lang isa sa mga sangkap ng candy na ito ay asana, isang matamis na asukal, subalit meron lamang itong lamang kakaunting calories. Ang pinakaunang sangkap talaga nito ay malet, isang purong asukal na ginagamit sa paggawa ng alak. Ang katawan ng tao ay hindi kayang tunawin na mabilisan ang mga candy na ito. At kung makarami ka naman ng pagkain nito, ay maaari itong magdulot sa iyo ng mabilisang paglobo ng tiyan. At dahil din dito, gumawa ang Amazon ng pag-aaral. At kapag alaman na lang ang labis-labis na pagkain nito, ay magdudulot sa tao ng pagkakaroon ng komplikasyon sa bituka. Number 4. Exploding Gum Ang mga kumpanya ay palaging naglalabas ng iba't ibang uri ng candy sa merkado. Pero bago ito isa publiko, ay pa ito sa maraming subok at proseso. Pero merong isang Kenty na masasabing naiiba sa lahat. Noong 2009 ay merong isang Ukraine chemist student na sinubukang aralin ang gam na ito. Sa kagustuhan niya mas lalong mapasarap ang paborito niyang candy ay pinag-eksperimentuhan niya pa ito. Ibinabad niya ito na matagal sa citric acid at matapos yon ay saka naman ito nginoya Sa pagkakanguya niya rito ay ninamnam niya pa ito ng todo at pinalobo niya pa ito at mamaya-maya pa ay bigla itong sumabog. Ang lower part ng bibig niya ay nabura ng todo at minuto lang ang lumipas ay binawyan ito ng buhay. Sa ngayon ay marami ng mga company ang mga aware dito dahilan para alisin nila ang mga sangkap na nagdudulot ng pagsabog nito. Number 3, Free Candy Alam ko na alam mo na alam mo na alam ko na basta libre masarap di ba? Pero hindi lahat na libre masarap. Sa lugar ng Madrid, Spain, ang nakagawigan nilang tradisyon na pagbibigay ng candy ng libre ay tuluyan ng ipinagbawal. Kada ikalima ng Enero taon-taon ay nagpaparada ang mga tao sa iba't ibang bayan para mamigay ng libreng candy sa mga tao at mga kabataan. At tinawag nila itong kaligat at Jesus. May makikita rito ang tatlong lalaki na nabati sa mga bata at saka bibigay ng mga regalo dito. At sa kalagitnaan ng pagbibigay ng regalo ay saka naman paghagis ng candy sa mga tao. Dahilan para magresulta ito ng pagkakagulo-gulo ng mga tao. Dahil sa paagaw na rin na ito ay maraming nasakta ng mga bata. Dahil sa kagustuhan nilang makaagaw na mas maraming candy ay nakipagtulakan pa sila dito. Kaya nga noong taong 2013 ng batang si ay nasawi sa kaganapan na ito. Habang nagpapaagaw ng candy dahil sa mga tulakan at balyahan ay siya ay sumailalim sa karuahe. Kaya naman dahil na rin sa kaganapan na iyon ay kaagad binago ang patakaran ng tradisyon. Para lang sa ganun ay hindi na maulit pa ang trahedya. Hindi na ito ipapaagaw sa mga tao o sa mga bata. Bagkos ay ibibigay na lamang ito. Number 2, Lollipipes ang candy na ito hindi naman talaga ginawa para sa mga bata Pero bagamat nakulay ito at sabayan pa na maraming flavors Ay talaga naman magiging takaw atensyon ito sa mga kabataan Gawa ito sa candy Subalit, dilesenyo ito para sa mga nagbi... May isang ito na hindi pa pwede sa mga bata Pwede rin itong lagyan ng... Alam nyo na Nang hindi napipinsala o nasusunog ang candy At nang malaman ito ng mga otoridad Ay kaagad itong pinull out sa mga tindahan At sa lahat ng 7-11 stores sa buong mundo Number 1, Candy Yossi. Matagal na ito nasa merkado. Sa katunayan nga nito ay biribenta na ito noon pang taong 1800. Kalimitan ay gawa ito sa tsokolate, sa asukal o minsan sa bubblegum. Nakalagay ito sa isang papel sa loob ng isang pakete. Kalimitan sa mga ito ay gawa sa asukal, na kinakailangang sip at ibuga para magmukhang Yossi. Naglalayon din ng kindi na ito na hikayati ng mga bata na matutong sumubok ng totoong Yossi. Ganun pa man, sinusuportahan naman ito ng mga Yossi manufacturers. Pinapayagan nilang gamitin ang pangalan nila bilang logo sa mga laro ang Yossi na ito. At dinagtagal ni maraming mga tao ang lumaban para ipatigil ang mga paggawa ng mga ito. At ayun na nga, ipinagbawal na itong gawin at ibenta sa buong mundo. At napag alaman din ng mga dalubhasa na karamihan sa mga taong nagyoyosi, ay natutong magyosi noong bata pa sila sa pamamagitan ng laruang yosi. right ikaw, meron ka na bang nabili o nasubukan sa mga yan? At ngayon ba, meron ka pa rin nakikitang nagbibenta ng ganyan? Comment down below para malaman din namin. Once again, this is Arvin TV. Hindi lang ito basta ikinuwento. Ito din ay nagpapabago ng pananaw mo sa buhay. Thank you and see you on the next video.